Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Rowena Bautista, at sa ating talakayan ngayon, susuriin natin ang paksang mga prutas na nakakaapekto sa iyong testosterone. Hello at welcome back sa aking channel. Madalas nating pinag-usapan dito ang tungkol sa pagkakaroon ng kontrol sa inyong kalusugan. At isang malaking bahagi nito ay ang mga pagkaing kinokonsumo natin. Tinalakay na natin ang lahat mula sa mga bitamina hanggang sa mga masusustansyang pagkain para sa mas magandang erection. Ngunit ngayon, nais kong talakayin ang isang bagay na maaaring tuluyang magpabago sa pananaw ninyo sa inyong almusal. Pag-uusapan natin ang tungkol sa prutas. Alam ko ang inisip ninyo. Hindi ba lahat ng prutas ay mabuti para sa atin? Sa pangkalahatan, oh. Pero ang katotohanan, hindi lahat ng prutas ay nilikhang pantay-pantay, lalo na pagdating sa isa sa pinakamahalagang aspeto ng kalusugan ng malalaki, ang inyong testosterone levels. Sa aking labinlimang taong karanasan bilang isang doktor, nakita ko na ito sa aking praktika. May mga kalalakihan na kumakain ng sa tingin nila ay masusustansyang prutas araw-araw, ngunit nakakaranas pa rin silang mababang enerhiya, pagbabang libido, at iba pang senyales ng mababang testosterone. Kaya, maghanda kayo para sa isang eye-opener. Ibubunyag ko ang isang bagay na maaaring ikagulat ninyo. Sasabihin ko sa inyo ang tungkol sa limang prutas na dapat ninyong seryosong isaalang-alang na bawasan o tuluyang alisin kung nais ninyong protektahan at pataasin ang inyong testosterone. Pero huwag mag-alala, hindi ko kayo bibitinin. Bibigyan ko rin kayo ng dalawang mabisa at masarap na prutas na talagang dapat ninyong kainin. Kaya, kunin na ang inyong notepad at simulan na natin. Mga prutas na dapat iwasan. Uno. Peras, pears. Ang unang prutas sa ating listahan na dapat iwasan ay ang peras. Bagamat masarap at madalas ituring na masustansya, ang balat ng peras ay naglalaman ng mataas na antas ng flavonoid na tinatawag na quercetin. Ang quercetin ay isang malakas na antioxidant, ngunit sa mataas na dosis, ipinapakita ng mga pag-aral na maaari nitong pigilan ang isang enzyme na tinatawag na three beta H S D.
Ang enzyme na ito ay mahalaga sa prosesong paglikhang testosterone. Isipin ninyo ito bilang isang harang sa linyang produksyon ng testosterone sa inyong katawan. Hindi nito ito tuluyang pinipigilan, ngunit maaari nitong pabagalin. Ang paminsan-minsang pagkain ng peras ay hindi gaanong problema, ngunit kung araw-araw kayong kumakain nito, lalo na bilang bahagi ng isang juice, maaaring hindi ninyo namamalayan na hinahadlangan ninyo ang natural na produksyon ng testosterone ng inyong katawan. Dos. Avocado, avocados. Ang avocado ay sikat sa Pilipinas, madalas isinasama sa salad, inilalagay sa toast, o ginagawang avocado shake. Puno ito ng healthy fats. Ngunit ang avocado ay naglalaman din ng mataas na antas ng plant sterols at taba na maaaring makagulo sa inyong kolesterol na siyang ginagamit ng katawan upang gumawang steroid hormones, kabilang ang testosterone. Higit pa rito, ang avocado ay may mga compound na maaring magpataas ng aktibidad ng enzyme na aromatase na siyang nako-convert ng testosterone sa estrogen. Kapag mataas ang aktibidad ng aromatase, mas nagiging mahusay ang inyong katawan sa pag-convert ng testosterone sa estrogen. Kaya habang kumakain kayong healthy fats mula sa avocado, maaring hindi ninyo sinasadyang hinihikayat ang inyong katawan na gawing estrogen ang inyong mahalagang testosterone. three. Suha, pomelo, grapefruit. Ang suha o pomelo ay kilala sa matinding epekto nito sa mga liver enzyme. Napakalakas na epekto nito kaya't madalas ipinapayo mga doktor na huwag itong inumin kung kayo ay uminom ilang partikular na gamot. Ito ay dahil sa mga compound na tinatawag na furanocoumarins na nagpapabagal sa kakayahan ng atay na i-metabolize ang mga gamot, pati na rin ang mga hormone. Maaring makagambala ang mga compound sa suha sa pag-breakdown estrogen na nangangahulugang mas matagal itong mananatili sa inyong katawan. Ang resulta ay mas mataas na antas ng estrogen na direktang kakumpetensya ng testosterone. Kaya kahit na ang isang baso ng pomelo juice ay tila isang nakakapreskong pagpipilian, maaari itong magdulot ng higit na pinsala kaysa sa kabutihan para sa inyong hormonal balance.
four. Strawberry. Ang mas strawberry, tulad ng mas sikat mula sa Baguio, ay paborito ng marami. Ang mga ito ay punong bitamina C at mga antioksidan na tinatawag na anthocyanins na nagbibigay sa kanilang matingkad na pulang kulay. Maganda ang mga ito para sa puso at sa paglaban sa pamamaga. Gayunpaman, sa ilang mga lalaki, ang mga compound na ito ay maaaring bahagyang pumigil sa produksyon ng luteinizing hormone o L H. Ang L H ay ang hormone na inilalabas mula sa utak na nagsasabi sa inyong testicles na gumawang testosterone. Ang epekto nito ay hindi naman malubha at nag-iiba-iba sa bawat tao. Ang hamon dito ay ang mga berry ay tunay na masusustansyang pagkain. Hindi ito dapat tuluyang alisin, ngunit mahalaga ang kamalayan at moderasyon. Kung kumakain kayo ng isang buong basket ng strawberry araw-araw, malamang na sobra na ito mula sa pananaw ng testosterone. five. Saging, banana. Ang saging, partikular na ang mga uri tulad ng lakatan na isang pangunahing pagkain sa Pilipinas, ay go-to para sa mabilisang enerhiya. Ngunit ito rin ay napakataas sa asukal, lalo na kapag hinog na. Kapag kumakain kayo ng hinog na saging, tumataas ang inyong blood sugar. Nagdudulot ito ng pagdami na insulin, na maaaring humantong sa insulin resistance sa paglipas ng panahon. Ang patuloy na mataas na insulin ay direktang nauugnay sa mas mababang antas ng testosterone sa maraming pag-aral. Pinipigilan ng insulin ang produksyon ng testosterone, at ang resulta ng pag-imbak ng taba ay nako-convert naman ng natitirang testosterone sa estrogen sa pamamagitan ng enzyme na aromatase. Kaya, habang ang isang saging ay maaring maging maginhawa, ang madalas na pagkain nito sa buong araw ay maaring unti-unting nagpapababa ng inyong testosterone levels. Mga prutas na dapat kainin. Huwag mag-alala, narito ang dalawang prutas na hindi lamang masarap kundi napatunayan din ng agham na sumusuporta sa malusog na antas ng testosterone. Uno. Granada, pomegranate. Ang granada ay puno ng antioxidants, lalo na ang isang compound na tinatawag na punicalagin. Ipinakita sa mga pag-aral na ang pomegranate juice ay maaaring makabuluhang magpababa ng stress hormone na tinatawag na cortisol. Kapag mataas ang inyong cortisol levels, bumababa ang inyong testosterone levels.
Sa pamamagitan ng pagpapababa ng cortisol, ang granada ay lumilikha ng isang mas magandang kapaligiran para sa inyong katawan na makagawa ng testosterone. Ipinakita ng mga klinikal na pag-aral na ang mga lalaking uminom ng pomegranate juice araw-araw ay nakaranas ng pagbaba ng cortisol na may kasamang pagbuti sa mood, enerhiya, at sexual function. Dua. Pinya, pineapple. Ang pinya, na isang pangunahing produkto sa Pilipinas, ay isang mahusay na pagpipilian para sa pagsuporta sa testosterone. Naglalaman itong isang malakas na enzyme na tinatawag na bromelain. Kilala ang bromelain sa mga anti-inflammatory properties nito. Ipinakita ng mga pag-aral na ang bromelain ay direktang makakatulong sa inyong katawan na mapanatili ang malusog na antas ng testosterone sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga sa katawan. Kapag mas mababa ang pamamaga, ang inyong katawan ay nasa mas magandang estado para makagawa at magamit ng epektibo ang mga hormone. Dagdag pa, ang pinya ay isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina C at manganese na parehong mahalaga para sa metabolismo ng sex hormone. Conclusion. Ito ay gabay lamang upang maging mas maingat sa pagpili ng inyong kinakain. Hindi ito nangangahulugang hindi na kayo kakain ng limang prutas na nabanggit. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kamalayan at paggawa ng matalinong mga desisyon. Unawain na ang lahat ng inilalagay ninyo sa inyong katawan ay may epekto. Ang inyong pangkalahatang kalusugan, genetics, pamumuhay, ehersisyo, kalidad ng tulog, at antas ng stress ay lahat gumaganap ng malaking papel sa produksyon ng testosterone. Ang mga prutas ay isang piraso lamang ng malaking puzzle na ito. Ako si Doctor Rowena Bautista. Kung nahanap ninyong mahalaga ang impormasyong ito, mangyaring ibahagi ito sa mga kaibigan na maaaring makinabang. At gayang dati, alagaan ang inyong mga sarili.